Kami ng Jollibee at ang sabi ko kay Mama, nakakain sila doon. At tiningnan niya ang kanyang kamay at sabay sabing, wag na, nahihiya ako. Ayaw niya pa sana kaya pinilit ko na lang. Parang dinurog ang puso ko doon sa part na tiningnan ni Mama ang kanyang kamay at sinabing nahihiya daw siya. Siguro naisip niya na mayayaman lang ang kumakain doon at baka pagtinginan lang siya, lalo na yung kamay niya. At sinabi ko naman sa kanya na hindi porket ganito lang tayo, mang-uuling lang ay hindi na tayo pwede kumain dito. Ang mga fast food ay para sa lahat, mahirap ka man o mayaman. Ang pinakaimportante dito ay may pambayad tayo. Hinatid ko muna sila dito sa taas at imbes na ilagay ni Mama ang kanyang bag sa kabilang upuan, nilagay niya ito sa sahig. Pakirespect na lang po sa ginawa ni Mama. Alam niyo naman siguro kung ano ibig sabihin nun. Kaya sa nagpaiyak kay Mama dati, alam po naming lahat na pagbabasa at pagsulat lang ang hindi ni Mama alam. Pero sa pag-unawa at respeto, daig ka pa niya na edukado. Kung ginawa mo yan sa nanay mo, wag mo naman sanang gawin sa nanay namin. Know your place, ma'am, kung saan ka karapat-dapat. Uulitin ko lang ha, sa nanakit sa kapatid ko at siya din ang nagpaiyak kay Mama, hinding hindi ka namin mapapatawad kailanman. Isaksak mo yan sa malaki mong ulo na walang alam kundi magsinungaling lang. At ayan na nga, tumunog na yung buzzer at kinuha ko na yung food. Pagpasensyahan nyo na po kung yun lang ang food nila ni Mama. Yan lang kasi ang kinaya ng pera.
Pero ang importante naman dito ay napakain ko sila. Hayaan niyo po dahil babawi din po ako. Sa taong nagplan nito, bumabawi lang daw siya kasi malaki din ang naitulong ni Mama at ng stepfather ko sa kanya. Hindi lang isa, dalawa, tatlo, kundi ilang beses na din. Hindi naman ganun kalaki or kadami, at least nakatulong ng bukas sa loob. Sa mga nagbibigay nga pala ng magandang mensahe para kay Mama, binabasa din po namin yon sa kanya at nagpapasalamat din po siya sa mga mensahe niyo. Yun lang, maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo palagi and God bless po.